Hello everyone! Ito na naman pong muli si Tonette. So ngayon, mag-isa na naman po tayo. Ay, dalawa pala kami. Ito po, kasama ko po si Chuchay. Chuchay! Chay Chay! Ayan, si Chuchay! Ayan. Kami na lang na naman dalawa dito, as usual. Kasi meron silang um, pinuntahan. Hindi ako pwedeng pumunta <laughs> doon. Baka malaman. Siyempre, iwas na lang tayo. So, ayan. So, pero si Kuya, si Kuya John Ray, mamaya, darating yun kasi may pinuntahan siya. So, hindi siya nas- nakasama. So, ngayon, mag-isa lang tayo dito. Kaya, tayo na lang mag-isa, di ba? So, ayan. Kaya, dito tayo sa likod magtambay kasi mag-isa lang tayo at medyo mainit doon. Kaya, sa likuran tayo. So, dito kasi, ano, um, ma, ano siya dito eh, malamig, mahangin. Kung makikita po natin ngayon dito, ayan, marami tayong sampay ng mga towel. Ayan, ayan po yung aming rose. Tapos, ito namulaklak na siya, ayan. Dancing, ano, dancing lady, sabi nga, ayan. Ang galing, o, diba? Tapos, ito rin, ito oh, meron. Ito. Ayan, oh, ang ganda. Diba? So, ayan. Ito yung rubber tree namin. Oh, diba? Makakapag-video tayo kasi tayo lang mag-isa. So, ayan. So far, maganda pang panahon ngayon. Ayan. Tapos titingnan natin dito ang progress ng aming farm. Farm talaga namin. So, dito tayo ngayon. Titingnan natin. So, ayan, kung makikita po natin, malalaki na po ang kanyang mga malunggay. Merong mangga dito. Tapos doon, saging. Tapos yan, kung makikita nyo, parang sapot. Yan po, dyan po yung ano yung um, ampalaya. Diyan. So, ayan, gaya, tinatamnan po yan para kahit paano mapakinabangan. O, diba? So, ayan, maganda po talaga dito. Mm. See? O, diba? O, yan. Ang aming farm. Farm talaga. Hinangkin niyang farm niya. So, ayan.
Ang ganda ng rose. Ayan, oh. Ganda niya. Mas maganda kasi na magsosolo lang tayo kasi wala tayong ano, mga importante, char. So, habang nag-iisa tayo dito, um, mag-ano tayo, antay natin kung may mga inquiries, kung may mga in-, nag-i-inquire sa page po natin. So, as of now kasi, kukunti lang gawa nung tawag dito, holiday pa, mga busy pa yung mga tao kasi preparation for New Year. So, yan. As usual, mamaya-maya na lang tayo magsaing kasi madali lang. Pero pwede na magsaing na lang tayo ngayon para kahit papano, eh, tawag dito. Pero may kanin pa naman, hindi na lang ako magsaing. Or pagdating ni Kuya, kung kakain siya, mamaya na lang. Diba? O baka hindi na yung kumain mamaya kasi ano na yun, tawag dito. Baka busog, baka gabi na yun umuwi. So yan, ito ang buhay ko pag nagsasolo lang dito. Hindi na ako sumama kasi sa ibang team yun. <laughs> Mahirap na. Baka tayo mamaya ma-question, bakit ako sumasama sa ibang team? Eh, meron naman akong sariling team. So, pag nag-iisa lang kasi ako, dito talaga ako tumatambay sa likuran. Ayan, ayan. Sa likod ko is, um, ano tawag dito? Dragon fruit. Nakakain na ako niyan. Masarap. Kulay, ano, kulay red. Matamis. Kahit maliliit lang yung bunga. So, maya-maya is mag-e-edit tayo ng video. Ganun lang talaga ang buhay. So, naway yung mga na-tripping namin bumalik at mag-closing na kami para kahit paano magkaroon kami ng closing. Hindi man matapos ang year na to or by January, mas maganda yung pasok po ng taon po namin. Para kahit paano, di ba, maging masaya po ang pamilya, ang team po namin, maging masaya para maging ano na po sila. Kasi mas maganda po yun na gano'n ang mangyayari para kahit paano, di ba? Para maging okay po ang lahat, maging masaya, para pagpasok po ng taon, maging maganda ang pasok ng taon. So ayan, mas maganda kasi dito mag-video kasi maliwanag. Mm, ayan.
So, sa lahat po ng mga sumusuporta po sa akin, sa akin pong YouTube channel, thank you, thank you very much. Maraming maraming salamat po sa inyo pong lahat. At pasensya na po kayo kung hindi na po ako nakapag-Bigo Live. Kasi nga po medyo busy nga lang po sa pag ano ng inquiries. At saka ano ba na ang gagamitin ko kasi ang cellphone na gagamitin ko, yun ang pang ano ko sa inquiries. So kung mag ano ako, magla-live po ako sa Bigo, mawawala po yung live ko. Kaya hindi muna tayo magla-live. Siguro magto two months na po ngayon. Hindi na po ako nagla-live. Yun nga, nakakamiss din naman po, pero anong gagawin ko? Alangan unahin ko dahil sa trabaho ko. So, naintindihan naman nila na ganun kahit papaano. So, ayan. O, di ba? Pero kung ka-team ko sana yung ano, kasama ko ngayon. Kaso nga lang hindi eh. Baka kasi, syempre, mahirap naman yun na sumama tayo. Pero, hindi naman tayo doon kasali. Alam nyo na ngayong panahon ngayon, kahit sabihin pa natin kaibigan natin, mahirap pa din magtiwala. So, may mga taong kahit pinagkatitiwala, pinagkatiwalaan mo na, ikaw pala hindi ka nila pinagkakatiwalaan. Maganda lang sila pag nakausap mo sila, pero pag nakatalikod na, wala na. Masama ka na sa kanila. Kaya ayun nga nung una kong vlog about sa real talk, meron talaga yun. Bakit hindi na lang po natin hayaan na maging masaya yung isang tao pag umalis po sila sa atin, sa poder po natin. Kasi hindi naman po aalis yan kung wala naman po silang rason para umalis. So, dapat po, yun po ang dapat po natin tandaan, pag once na may umalis na po, dapat po pag-aralan po natin kung ano ba ang dahilan. Ano ba? Meron ba? Or wala? Tinanong ba natin sa sarili natin, bakit umaalis yung mga tao mo? Di ba? Kasi kung hindi sila aalis, ibig sabihin, maganda yung trato mo sa kanila. Kumbaga, maganda yung pakikitungo mo sa kanila. Maganda ang pamamalakad mo, kaya hindi sila umaalis. Pero, choice naman nilang umalis para kahit paano mag-explore at i-apply kung anong mga natutunan nila. Di ba? Hindi ko naman sinasabi na porket umalis, ayaw talaga. May kanya-kanya tayong rason bakit po ang isang tao ay umaalis po sa poder po natin. Siyempre, gusto, gusto lang nilang mag-grow. Hindi naman po natin dapat husgahan agad yung mga taong umaalis po sa atin na kesyo ganito, kesyo ganyan. At sana pag umalis, huwag na kayo magsalita. Huwag mo nang um, kung ano-ano pa ang mga pinagsasabi nyo about sa kanya. Di ba?
Maging masaya na lang po tayo para po sa kabutihan po ng lahat, di ba? So, advance um, Happy New Year po sa ating lahat. Naway maging masaya lang po tayo para po kahit papano madala po natin hanggang sa hangganan na tayo ay naging masaya, wala tayong inaapakan na tao. So, sa lahat po, maraming maraming salamat sa pagsuporta po ng aking vlog, sa pagsuporta po ng aking vlog. Thank you, thank you, thank you very much. So, nawa po is patuloy nyo pa rin po akong suportahan. Though na hindi na po ako nagba-vlog about po sa gamot kasi wala na po ako. Kung makikita po ninyo, mga vlog ko po ngayon is farm lot kasi nga po sa realty na po ako nagtatrabaho. Kung sino man po, kung sino man po ang makapanood po nito at makapanood po ng aking pong mga video about farm lot, yun na po. At kung sino po ang may gusto, uh, message lang po ako, comment lang po kayo about po sa farm lot. So hanggang dito na lang po. Maraming maraming salamat. Advance Happy New Year po sa ating pong lahat. Thank you, thank you very much. Until next time. Bye-bye, paalam. Mwah.